Huwag maging biktima. Walang bayad ang pagpasok sa Bureau of Fire Protection. Mahigpit na ipinapatupad ng Bureau of Fire Protection Region 12 ang maayos na Fire Officer 1 recruitment process. Mariin naming kinukundena ang pag-alok ng guaranteed slots o tulong sa mga aplikante, kapalit ang anumang bagay o pabor ng sinumang kawani ng BFP o iba mang personalidad. Ang pagtalaga sa bagong Fire Officer 1 ay nakabase lamang sa competency, complete requirements, at merit and fitness ng bawat aplikante, gayon din ang determinasyon at pagpupursige na maipasa ang mga pagsusulit. Hinihikayat namin ang lahat na makipagtulungan at isumbong ang mga violators sa kinauukulan ng BFP 12. Dito sa BFP Region 12 ay pinapahalagahan namin ang malinis na proseso para sa tapat na bumbero. Isang tinig, isang tindig kontra korupsyon sa Bureau of Fire Protection.